Noong Nobyembre taong 2003, sinimulan ng mga puwersa ng Estados Unidos at ng Iraq ang isang operasyon na tinawag nilang Operation Iron Hammer. Ang layunin nito ay simple ngunit matindi: durugan ang lumalaking puwersa ng mga insurgents na patuloy na umatake sa Baghdad pagkatapos ng pagbagsak ng rehimeng Saddam Hussein. Sa puntong iyon, malinaw na hindi pa tapos ang digmaan. Oo, natalo na ang gobyerno ni Saddam, pero ang mga anino ng karahasan ay nagsimulang bumalik sa mga lansangan ng Iraq. Ang Operation Iron Hammer ay naging isa sa mga pinaka-agresibong kampanya ng Coalition Forces laban sa mga rebelde. Pinangunahan ito ng US Army, US Air Force, at ng Iraqi Civil Defense Corps. Ang operasyon ay itinuring na isang show of force, isang pagpapakita ng kapangyarihan upang ipakita sa mga insurgents na hindi nila kayang sakupin muli ang Baghdad. Nagsimula ang operasyon sa gabi, isang oras na madalas gamitin ng mga rebelde para umatake. Ngunit sa pagkakataong ito, sila ang nasorpresa. Mula sa himpapawid, nagsimulang umugong ang mga helikopter na A-64 Apache at mga eroplano ng A-10 Thunderbolt. Mula sa lupa naman, gumalaw ang mga armored personnel carriers at mga tankeng M1 Abrams, kasama ang mga sundalo na may bitbit na night vision at mga high-powered rifles. Ang buong lungsod ay nabalot ng tunog ng pagsabog, putok ng baril, at mga anunsyo mula sa mga loudspeaker na nagsasabing, sumuko na ang mga kalaban. Ang pangunahing layunin ng operasyon ay durugan ang mga lugar na pinaniniwalaang pinagtataguan ng mga insurgents, mga lumang bodega, pabrika, at mga gusali sa paligid ng Tigris River. Maraming ulat noon na ang mga rebelde ay gumagamit ng mga lugar na ito para magtago ng armas, bomba, at mga improvised explosive devices o IEDs. Kaya ginamit ng mga Amerikano ang kombinasyon ng himpapawid at lupa upang matiyak na walang ligtas na lugar ang mga kalaban. Sa unang gabi pa lang, higit sa 2 dosenang target ang tinamaan. Gumamit ang mga puwersa ng precision airstrikes, mga eksaktong pagsabog na idinisenyo upang tamaan ang mga target ng hindi masyadong naapektuhan ang mga sibilyan. Gayunpaman, tulad ng karamihan sa mga labanan sa urban area, hindi ito naiwasan. May mga gusaling naapektuhan at ilang inosenteng buhay ang nadamay, bagay na laging nagiging kontrobersyal sa mga ganitong operasyon. Ayon sa mga ulat mula sa US military, daan-daang insurgents ang napatay o nahuli sa unang linggo ng operasyon. Ngunit sa kabila nito, marami ring nanatili at patuloy ang kanilang pag-atake sa mga sumunod na buwan.
Ang Operation Iron Hammer ay hindi tungkol lamang sa pagpatay sa mga rebelde, ito rin ay tungkol sa pagwasak sa kanilang kakayahan na umatake. Ibig sabihin, sinira ng mga puwersa ng koalisyon ang mga pasilidad na ginagamit sa paggawa ng bomba, pati na rin ang mga tulay at kalsadang ginagamit ng mga insurgents bilang ruta ng pagpasok sa Baghdad. Isa sa mga simbolikong tagpo ng operasyon ay nang ginamit ng mga sundalong Amerikano ang mga tank upang pasabugan ang mga lumang gusali na pinaniniwalaang imbakan ng armas. Sa gitna ng dilim, makikita ang apoy na bumabalot sa langit, at maririnig ang mga ulat ng komunikasyon sa radyo, senyales na ang lungsod ay nasa ilalim ng matinding operasyon. Habang tumatagal ang Operation Iron Hammer, naging malinaw ang dalawang mukha ng digmaan. Sa isang banda, nakamit ng mga puwersa ng US at Iraq ang ilang tagumpay. Nabawasan ang bilang ng mga pag-atake sa ilang distrito ng Baghdad. Ngunit sa kabilang banda, ang matinding pagpapaputok, airstrikes, at mga checkpoint ay lalong nagpataas ng tensyon sa mga lokal na mamamayan. Marami ang natakot at nawala ng tiwala sa mga sundalong dapat sana ay nagdadala ng kapayapaan. Ang mga sundalong kalahok dito ay humarap sa mga pagsubok na hindi lang pisikal kundi mental din. Maraming ulat ng mga pagod na sundalo na halos hindi natutulog sa loob ng ilang araw. Ang mga convoy ay patuloy na binabantayan, at bawat kanto ng lungsod ay posibleng tagwan ng bomba. Sa mga ganitong kondisyon, maraming sundalo ang nagsasabing ang Iron Hammer ay hindi lang laban sa kalaban, kundi laban din sa takot at pagod na unti-unting kumakain sa kanila. Sa panig naman ng mga insurgents, ang operasyon ay nagpatunay na hindi basta-basta kayang talunin ang isang kalabang may mataas na teknolohiya. Ngunit imbes na sumuko, marami sa kanila ang nagbagong taktika. Umatras sila sa mga rural na lugar at nagsimulang gumamit ng hit and run attacks, pati na rin ng mga improvised bombs na mas mahirap matukoy. Kaya kahit matapos ang Operation Iron Hammer, nanatiling marupok ang kapayapaan sa Iraq. Pagkatapos ng ilang linggo, idineklara ng US Command na matagumpay ang operasyon. Sa kanilang pananaw, napigilan nila ang malalaking plano ng mga insurgents at napakita nila ang kapangyarihan ng koalisyon. Ngunit para sa maraming Iraqi, ang tanong ay, gaano ba talaga karaming kapayapaan ang naidulot ng mga pagsabog at putukan? Ang mga labi ng gusali, ang mga nasirang kalsada, at ang mga pamilyang nawala ng tahanan ay nagsilbing tahimik na saksi ng bigat ng digmaan. Ang pangalan ng operasyon, Iron Hammer, ay may kahulugang simboliko. Isang bakal na martilyo na dapat durugan ng mga kaaway, pero sa proseso, madalas ding nakakasugat ng mga inosente. Sa mga susunod na buwan, marami pa ring maliliit na operasyon ang isinagawa sa iba't ibang bahagi ng Baghdad, ngunit ang Iron Hammer ang nagsilbing hudyat ng bagong yugto sa digmaan, mula sa tradisyonal na labanan patungo sa matagalang urban conflict na tatagal ng maraming taon.
Maraming eksperto ang nagsasabing ang Operation Iron Hammer ay isang turning point. Hindi ito ganap na nagtagumpay, ngunit ipinakita nito kung gaano kahirap labanan ang mga rebelde sa loob ng isang lungsod na puno ng sibilyan. Sa bawat pagsabog, may kasamang panganib ng paglikha ng mas maraming kalaban. Ito ang isa sa mga aral na nakuha ng militar ng Amerika sa Iraq, na ang kapangyarihan ng bakal ay may hangganan kapag ang laban ay para sa puso at isip ng tao. Hanggang ngayon, nananatili ang Operation Iron Hammer bilang isang paalala ng kung gaano kahirap panatilihin ang kapayapaan pagkatapos ng isang digmaan. Ang mga dokumentaryo, ulat ng mga sundalo, at kwento ng mga nakaligtas ay patuloy na nagsasalaysay ng gabing yumangay ang Baghdad sa ilalim ng apoy. Sa huli, ang martilyo ng bakal ay tumama, ngunit ang mga pirasong nabasag ay hindi kailanman naging buo muli.